M M D A Children Road Safety Park. Ayan po the entrance sa Children Road Safety Park, free admission po yan. So ito yung ano, yung loob ng uh, M M D A Children Road Safety Park. Ito dito tinuturo dito yung tungkol sa mga lane marking, intersection, tapos yung footbridge, may mga traffic light, uh, signages dito po sa loob po yan ng M M D A uh, Road Safety Park. So may ito din yung meron dito na uh, rotonda. Yan o. Circle po yan. Doon lahat may mga signages. Tapos gas station meron din dito. Yung may train din. Oh, yan. Yan. Yan po, mayroong traffic signal ahead. May mga arrow. Yan po yan pag uh, pumasok kayo dito sa ano sa M M D A uh, Children Road Safety Park, ituturo lahat yan. Ang alam ko dito may underground dito yan eh. Yan dito. Dito tayo dadaan. Yan, pedestrian lane tunnel. Yan oh. So yan po, may ano, pedestrian tunnel din dito ah. Uh, sa loob mayroon yan oh, yan. Tinutur lahat dito yung mga bata na galing sa iba't ibang school. Ayan po. So yan po, may Hugis Hospital din na nakalagay doon. Kasi dito pag uh, pumasok po kayo, uh, galing sa ibang lugar, uh, may time sila dito kung anong oras uh, pwede kayong i-tour nila dito. So mamaya pakita natin yung oras nila. So dito nagle dito sila nagle na nagle-lecture, yan. Yan, traffic signal light. Yan, tapos hospital, yan, ganon. Mga signage na ano, Road Safety Park signage din, yan. Children crossing. So dito yan, tinuturo lahat yan, yan, makapal yan.
Metro Manila Development Authority. Si ate dito naglilinis. At dito may garden po dito. Yan ang time nila. Uh, orientation nila schedule uh, nine thirty A M to ten thirty A M, eleven thirty, eleven A M to twelve, one thirty P M to two thirty P M, three P M to four P M na po. Yan ang schedule nila. Except Wednesday daw to ah. So kailangan talaga matuto mga bata kung paano tumawid ng tama at sumunod sa batas trapiko. So punta na po kayo dito sa M M D A Children Road Safety Park dito po sa Adriatico. Dito lang po yan sa tapat ng Manila Zoo. Yan po yung Manila Zoo ah.